Aries, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color gold. Number seven, number eleven, at number nineteen. Pahiwatig ng mga kulay. Ang red ay sumisimbolo ng lakas at determinasyon, habang ang gold ay nagdadala ng tagumpay at kasaganaan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number seven ay nagpapahiwatig ng karunungan, number eleven ay tanda ng inspirasyon, at number nineteen ay simbolo ng tagumpay na nakakamit sa sariling pagsisikap. Taurus, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color white. Number four, number twelve, at number twenty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang green ay nagdadala ng kasaganahan at koneksyon sa kalikasan, habang ang white ay sumisimbolo ng kalinisan at katahimikan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number four ay nagdadala ng katatagan, number twelve ay nagbibigay ng balanse, at number twenty ay sumisimbolo ng maayos na relasyon. Gemini, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color yellow. Number three, number fifteen, at number twenty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang blue ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at malinaw na kaisipan, habang ang yellow ay nagdadala ng liwanag at positibong enerhiya. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number three ay nagpapahiwatig ng pagkamalikhain, number fifteen ay may dalang balanse sa emosyon, at number twenty-one ay simbolo ng bagong simula. Cancer, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color purple. Number two, number sixteen, at number eighteen. Pahiwatig ng mga kulay. Ang silver ay nagdadala ng intuition at pagkakaisa, habang ang purple ay sumisimbolo ng espiritualidad at karunungan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number two ay nagpapahiwatig ng kooperasyon, number sixteen ay tanda ng malalim na emosyon, at number eighteen ay nagdadala ng tagumpay sa mga pinagsisikapan. Leo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange and color maroon. Number eight, number fourteen, at number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang orange ay nagdadala ng sigla at kaligayahan, habang ang maroon ay sumisimbolo ng lakas at determinasyon. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number eight ay tanda ng kasaganaan, number fourteen ay simbolo ng balanse sa buhay, at number twenty-five ay nagdadala ng tagumpay sa mga plano mo. Virgo, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown and color cream. Number six, number seventeen, at number twenty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang brown ay sumisimbolo ng katatagan at pagkakaugnay sa kalikasan, habang ang cream ay nagdadala ng kalinawan ng kaisipan at kasiyahan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number six ay nagdadala ng pag-aaruga, number seventeen ay simbolo ng mga oportunidad, at number twenty-three ay nagtataguyod ng pagpapabuti ng sarili. Libra, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color gray. Number nine, number ten, at number twenty-four. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakaibigan, habang ang gray ay sumisimbolo ng pagkakabalanse at pagpapasya. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number nine ay nagpapakita ng pagkakawanggawa, number ten ay simbolo ng bagong simula, at number twenty-four ay nagdadala ng armonya sa tahanan.
Scorpio, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black and color red. Number one, number thirteen, at number twenty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang black ay nagpapakita ng proteksyon at kapangyarihan, habang ang red ay sumisimbolo ng lakas at determinasyon. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number one ay nagpapahiwatig ng pamumuno, number thirteen ay may dalang pagbabago, at number twenty-six ay nagdadala ng tagumpay sa mga pangmatagalang plano. Sagittarius, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color blue. Number seven, number twelve, at number twenty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang green ay nagdadala ng kasaganahan, habang ang blue ay nagpapakita ng kapayapaan at malinaw na komunikasyon. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number seven ay simbolo ng karunungan, number twelve ay nagpapakita ng balanse, at number twenty ay nagdadala ng tagumpay sa personal na aspeto ng buhay. Capricorn, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color black. Number three, number eighteen, at number twenty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang silver ay sumisimbolo ng intuition, habang ang black ay nagbibigay ng proteksyon at katatagan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number three ay nagdadala ng malikhaing enerhiya, number eighteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay, at number twenty-two ay tanda ng pagsulong sa mga ambisyon mo. Aquarius, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number five, number fourteen, at number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay. Ang red ay nagpapahiwatig ng balanse at pagka-orihinal, habang ang white ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan.
At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number five ay nagpapakita ng pagbabago, number fourteen ay simbolo ng balanse, at number twenty-eight ay tanda ng tagumpay sa mga gawain. Pisces, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color violet and color gold. Number four, number sixteen, at number nineteen. Pahiwatig ng mga kulay. Ang violet ay nagdadala ng espiritual na karunungan, habang ang gold ay nagpapahiwatig ng tagumpay at kasaganaan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang number four ay tanda ng katatagan, number sixteen ay simbolo ng malalim na emosyon, at number nineteen ay nagdadala ng tagumpay sa mga pinagsisikapan.